Doon na lang, isang taon na lang ang buhay mo. Eh, wag sasabihin na ganoon.
Nakita ko na naman yung bunso mo, nakapaa na naman naglaro.
Hmm.
Ibig sabihin, mga fake news sila, mga fake news.
Hindi, marunong pa nga sila. Na, naghahatol agad sila.
Naghahatol, naghahatol, no?
Buti na lang hindi ka naging doktor.
Oo.
Paa na naman.
Dapat pinagbabawalan na yan.
Kahapon yata yun.
Ano?
Kahapon.
Bigyan mo yung, bigyan mo mga uh, kuwan.
Good morning mga ka-spider. Balitaktakan muna tayo.
Ah.
Kakampi nila si Eldren.
Nakabig na naman si pare tayo.
Yung,
Kakabigan kayo ngayon dahil kinabigan nyo kahapon.
Mag-good morning ka muna dun sa...
Good
sa
Oo.
morning mga ka-spiders.
Mag-good morning ka muna, kuya.
hindi ako sanay sa ganyan.
Huwag na nga yung paa.
kailangan yung mga tips na
Hindi ako sanay sa mga, wala ako hilig sa mga video-video eh.
masyado nilang pinangungunahan.
Hindi, yung panahon mo kasi wala pa yung mga video ngayon.
Uh, um,
Video na yung mga video na.
ako nga kaya wala ako hilig dyan.
Kaya makius ko na yung mga video-video.
Ay, hindi, hindi ako makikiuso. Ayoko.
Ma mahuhuli ka.
Ang mga urag, mga uragon lang yung mga kwan dyan, mahilig, mga uragon.
Eh, hindi ka babata. Eh, ayaw mo nga magpahano ng matanda ka na eh.
Hmm.
Gusto mo bata ka pa eh.
Hindi.
Taki ng four-
Makiuso ka.
Mga uragon nga, mga uragon.
43 years old lang.
43.
Kaso hindi lang makita yung pinangarap na number.
Hmm.
Oh, eh, ina, pinapaabot ko kahapon yung 223.
Ano?
Wala daw.
Tatanga-tanga kasi yan eh. Putang ina niya. Nagtataka ako bakit may 223.
Oh, oh, oh.
Nahanap ako. Loko-loko eh. Tanong ko tuloy kay Purima kung 223. Alam ko.
Ah, ah.
Sabi ni Mark, andyan, hanapin mo lang nasa tabi.
Nakasakay din.
Loko rin eh, loko. Kaya pala, kaya pala nakita ko, binababa na yung gama eh.
Dinali ka pala.
Pati si Rafi nakayanos din.
Puro 3 lang yung ano eh, yung 3.
Hmm.
318, 328. Ano, ano, nagkalata ko 223.
Meron tayong 285 dito sa ibabaw. Yun ang pinakamababa.
Yung kay babaw.
Siguro yung kakabit, yung kakabit niya yun.
Plus City.
<clears throat> Binawian ka pala, pa, pa, pauwi na lang ha?
Dos, punta yung maybe.
Okay.
Pababa na.
Hindi, gawa daw kasi nung itinaas mo eh, ano eh, may, ano ba yun? Kuya, may kulangot.
Oo. Kung alin, kung alin ang alangaw na pwesto, may kulangot pa.
May pahiga-higa pang nalalaman ng putang ina.
Puta na.
Exhibition nga eh.
May pahiga-higa pang nalalaman na ako.
Oh.
Mas mahal mo na pwesto yun eh.
Pero sinadya mo sadya yun.
Ah, nakita ko na nga yun.
Sinadya mo talaga. Ah, hindi mo tinanggal.
Sabi ko, mahirap ka. Bahala ka.
Oh, talaga pala.
Dumadali.
Bumali ka pala talaga ng kulangot.
Eh, kaya pala binalikan ka.
Puta, nakita ko nang babato ng nut.
Sino yun? Sino yun?
Ah, Sandro.
Ayun ba yun?
Buti may iwas yung nut.
Ay, malupit yung nut.
Ay, si birthday boy.
Ano yung anak niyan?
Ah, yung anak pala.
Yung apo.
Sophia.
Okay.
Babay na, babay na.
Bye-bye na mga ka-spiders. Tapos na ang ano namin. Joke, joke time.
Ah, may nakita kang text kahapon.